Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang.
Good morning and welcome sa aking munting channel at dito nga ay nagkakasayahan at nagkakatuwaan ang grupo nga nitong si Tanggol habang nagluluto nga ng pagkain at dito nga ay naisip nila ang mga buhay-buhay nila dati nung nasa labas pa sila. Ngayon nila naisip at na-realize yung mga kamalian ng bawat isa sa kanila at sa kanilang mga pamilya. At dito nga sabi nitong si Tanggol, sarapan nyo ang pagkain dahil tayo ay magbibigay tayo ng kahit konting pagkain sa ating mga kakosa. At dito nga ay sinabi niya nga pupunta muna siya ng CR at silang daw ay iihi. At dito nga ay nakita niya ang paglabas nga ng grupo nitong si Bong na kung saan ay nakikita pala dun sa CR nila kung saan dumadaan ang mga taong lumalabas para nga pumunta sa labas at kung ano man ang kanilang mga plano na gagawin nga na utos ni Chief Espinas ay kitang-kita nitong si Tanggol ang kanilang paglabas. At pagbalik nga nitong si Tanggol sa kanyang mga kaibigan ay nakita niyang nakalak na at binubugbog na nga ang kanyang mga kaibigan nitong mga kagrupo nga ni Bogs dahil ni Bong dahil yun nga ang kanyang utos na pagbalik nga nila ng selda ay wala na ang grupo nitong si Tanggol. At dito lang nga nagwala at nagalit si Tanggol dahil nakita niyang bumagsak na ang kanyang mga kaibigan, kung kaya't dito na mailalabas na naman ang totoong galit nitong si Tanggol, kung kaya't ano kaya ang gagawin dito ni Chief Espinas once na malaman niya ang kalokohan na namang ipinagawa nitong si Bong sa kanyang mga kagrupo. At dito nga ay halos wala na nga tiwala ang mga kasamahan ni Chief Espinas kay Bong dahil lagi nilang silang pumapalpak. At sabi nga ni Bong kay Bubbles, bakit kasi hindi ka kasama, ikaw ang asset namin sa labas. At dito naman sabi ng tauhan din nitong si Chief Espinas na isang pulis sa selda ay patunayan mo ngayon ang kakayahan mo para hindi kayo palitan ng ibang grupo dahil nalalapit na kayong palitan. Once na pumalpak ka ngayon, pasensyahan na lang dahil iba na ang magiging kapalit mo bilang isang Bong at baka si Tanggol nga ang kanilang napipisil na ipapalit nito ngang si Chief Espinas. At ano kaya ang mangyayari sa riot na ito? Ano kaya ang gagawin ni Tanggol para maipaglaban ang kanyang mga kaibigan?
Dahil nga nabugbog na ng husto ang kanyang mga kaibigan na wala namang ginagawa at ang usapan nga nila ay magbabagong buhay na sila baka sakaling magkaroon nga sila ng parol. At ito po ang ating pakaabangan dito nga sa tinaguriang pambansang teleserye FPJ ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking video for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share din po para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong video. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!